Kasalukuyan ho kami naririnig sa lobby dahil, ay, hindi ka pinansin.
Hindi ako pinansin.
<laughs> Hindi siya pinansin.
Bumelo na ako eh.
Gawa ng, paano?
Gumanto na ako eh. Tapos biglang dire-diretso na.
Dire-diretso, wala, hindi ka, ignore ka eh.
Wala, wala na, wala na.
Hindi ka, ay, hindi naman sa hindi mahalaga.
Kasi hindi mahalaga.
Kasi merong nauna sa'yo.
Ay, ba't may ganun?
Oh. <laughs>
Parang ilang minuto na kami dito, wala pa din nangyayari.
Walang pumapansin sa amin kasi garne nga ang nangyari. Anong floor tayo kanina?
Okay.
Oh, nasa 5th floor kami. Biruin ninyo, yung mga kasamahan namin nasa 9th floor.
Pwede po kami magpatap.
Ngayon, iniwan kami. Nasa room na agad sila, ang inay at saka ang tita Cindy. Sa halip na kami sunduin, sabi, kami daw ay magpatulong na naan din eh. Nang, ano, ipatap daw doon sa may elevator ang keycard. At nang kami daw ay makaakyat. Kainaman din ang mga kasamahan namin. Buti natitiis kami ng garne. Yan, ipapakita ko sa inyo ang aking outfit. Paano? Malabo. Sa akin, pwede makapag-fit check ni Diana. Akong dami tao. Nakasurvive na kami. Tatap na tayo ni Kuya.
Yun. Wow!
Ayan, oh.
Finally! Makakaakyat na kami sa taas. Wow.
Oh, kala mo napakataas.
Emote na emote eh.
<laughs> Kala mo napakataas.
Taas na taas eh.
Oh, may pasalamin dyan. Oh, di ba? Oh, nakapag-fit check tuloy ako. Fit check!
Uy. Bitch.
Kakatapos lang ho ng press story conference namin para sa Wide International Film. Ayan. Abangan ninyo, SlayZone ang title.
SlayZone.
SlayZone.
Let's go.
Pupuntahan na namin ang inay. Hala ninyo, inay.
Kaya nga, iniwan kami.
Iniwan ninyo kami. Nasaan ka? Dinig ka nga.
Bigyan sa dulo.
Ah, dinig nga. Oh. Ang lakas pala.
Mabaka.
Parang ayaw niyo magbukas.
Huh?
Yan, garne.
Wow, nakapasok.
Iniwan ho kami ng mga are. Yan, yan, are sa larin.
Oo nga.
Siya. Siya nang iwan.
Tinatamad. <laughs> Tinatamad ho ito at tinatamad ho yan.
Di man lang mga bumabae para kami bigyan ng keycard.
Ay, nako.
<laughs> Pinababa niyo pa kami ng labi?
Yung nag-makeup sa akin, ito.
Ano gusto niyo?
Pinaganda niya ako masyado.
Tapos ito naman, umuna na to. Parang umiyak ka. Anong problema mo?
Umiyak ka! Bakit ka umiyak?
Sino kaway mo?
<laughs>
<laughs> Inaway ang bebe mo?
Ito na ang fit check.
Green? Makilala yung
Oh yeah, oh yeah. Tama na nga. Aray, gusto lagi sabi sayawin ko ron na sayawin yung kay Miss Marian.
Eh kaya nga, alam mo naman gustong gusto ko si Miss Marian.
Ay, kung kayo nagsasampul day yan na nakikita ko kung papaano bag-asayaw na yon.
Ay, wag na kung ako. Baka ka naman ni Miss Marian ni ano, pinasama ko lamang.
Ala, ay, panay naman ang kinding ninyo kapag walang video.
Ay, na, wala naman video. Dali na. Sayawin mo na nga yung.
Wait a minute!
Alay, hindi nga.
Hindi ko kayo makapag-intay. Nako.
Ay, a fresh ng aking look for today dahil yan ni Rapsy. Thank you so much. And syempre, dahil yan sa Faces and Curves.
Kalimitan pa rin.
Dahil nagpaayos din ako sa Faces and Curves. Ayan. Kaya kung makikita nyo, okay ang aking skin ngayon. Abangan nyo, SlayZone! Manood kayo, ha?